Tiis muna.
<laughs>
Pakiusap ng tropa ni Alcala.
Talaga naman.
O, ito naman ang pakiusap namin sa inyo, Secretary.
Secretary, Alcala, listen.
At kay Kiko, kay Kiko, ka-assign mo lang na agrikultura.
O ka-appoint pa lang naman ng mama. Oo.
Si Kiko. Asan na si Kiko? Asan na ang aking paboritong Kikiko?
Kiko!
Kikiko?
Kay Kiko!
Kikiko? Oo nga.
Hmm.
Asan na? Tinatawagan mo ba? Ano sabi?
Kiko Bateria.
Naku na naman, si Raulo naman sumasagot.
Bakit?
Sabi na naman nung telepono eh, krung krung.
<laughs>
<laughs> Ano ba naman yung Kiko? Kailangan namin ngayon. Oh. Lumabas kasi kayo ng opisina at magpunta ng talipapa. Puro kayo sa air condition room.
Oh, si Sweet Angel nagpadala ng ano sa, sa Twitter na may ano pa, may litrato pa ganito dito sa Singapore, Miss Ali Igan, ang packaging ng sigarilyo.
Ng ano?
Oo nga, yon kasi isa yun sa mga bansa na adopted na itong ano.
May picture?
Oo.
Ano patingin?
Um, nakalagay, smoking increases miscarriage risk. Oo, sa mga ano, nagdadalang tao na, na alam mo, pag nakakita ka ng buntis, obviously buntis, tas naninigarilyo, tinititigan mo ba?
Ah, mga smoking increases. Quit. Awa ko sa bata.
Tinititigan mo ba?
Ako may sinabihan ako, Miss, maawa ka sa anak mo.
Oo nga, di ba?
Mm.
Miscarriage risk, oral cancer, neck cancer, throat cancer. Tapos yung ngipin na may parang itim na plaque, ano ba yung tawag dun sa, sa may gum line, may itim-itim?
Ting tingaliling.
Tingaliling? <laughs> Basta itim yun kasi yung tar din yata yun eh, di ba? Tama ba ako? Meron ba nakikinig sa atin dentista? Yung mga diseases of the mouth. Magkaka-emphysema kayo, di ba?
Emphysema, naku, hirap nun.
Oh!
Unti, alam ba yung emphysema, alisan mo yung tubig yung goldfish. Kunyari, nasa isang ano, ayan, ganun.
Ganon. Ganon ano?
Emphysema. Ang sakit nun.
Tayo, kasi wala ka ba dun sa punto, kasi nakakahinga pa tayo ng maluwag eh, di ba?
Mm.
Pero yung talagang, yung emphysema na yan, imaginein mo yun, yung hindi na talaga, yung isang breath, one breath, napakalaking effort sa kanila yung talagang, <gasps> parang makalagok lang ng hangin.
Lagyan mo ng ano, yung sipit sa labada, subukan mo, lagay mo sa ilong mo.
Grabe.
Yun.
Pampatawas ang ilong yun ah.
Oh, pero,
Sabi naman, huwag pag-uusapan ng ilong pag wala si Boss Mike.
bakit? Anong, may, siya lang ba may ilong?
Alituntunin yun. Hindi ka ba namimuhan?
Wala. Siya, ba, siya lang ba may ilong?
<laughs> Oh, ang ganda nung ano, ang ganda nung nabasa kong slogan sa YouTube.
Ah, nakagay.
Kill a cigarette, save a life. Yours. Ganda, no?
Ah, okay.
Kill a cigarette, save a life. Yours.
Yan. Gawa ko sticker. Tay, lagay, parang bata nagsasalita.
At para doon naman sa ano?
Tay, gusto kong huminga.
Mm, oh.
Di ba?
Tay, gusto ko huminga.
Tay, gusto ko huminga.
Oh.
O kaya, tay, mahal kita.
Kasi yung ano, yung naninigarilyo yung tatay niya.
Mm.
Tapos, lalong-lalo na dun sa kabataan na hindi pa nagyoyosi. Huwag kayong susubok. If you don't start, you don't have to quit.
Yung,
Diba? Dahil kasi ang nicotine at saka yung mga linalagay nilang chemicals sa sigarilyo, talagang addictive.
mm.
Naglalagay talaga sila doon ng mga substances para ma-addict ka, hindi lamang sa nicotine, hindi ba?
Ang pinakamalala, pinakamalala na niyan, pag napansin na ng nanay niyo, naglalabas siya, pati brief, may nicotine na.
Addictive talaga pag oh, may nicotine. Iba naman yung nicotine sa puwet.
Lumalabas na side effects yun.
<laughs> So yung iniitit mong yosi, sa puwet mo lumalabas?
May usok ha. Lahat ng usok pwede lumabas ang butas.
Nek, nek mo.
Ito yan. Ayon sa pag-aaral ng World, World Health Organization yan.
Tapos ka na ba? Ayokong pag-usapan yan. I don't like to talk about that kasi may mga nag, may nag-aalmusal.
Side effects yan eh. Anal cancer. Tingnan mo sa listahan yan.
Anal cancer sa pagsisigarilyo?
Ah, tanong mo. Yeah.
O bakit pinapasok niya yung sigarilyo sa puwet niya?
Ba, hindi ko alam. Malay mo nag-experiment siya.
Ali, anong tawag mo sa both parents na habang naninigarilyo karga yung anak na two years? Ay, nako, grabe yan.
Ah, sadista po.
Grabe yan.
<laughs> Pugon.
Ba, nakakita mo ganun, Don? May both parents naninigarilyo karga yung anak nilang two years old.
Eh, ano makikita mo sa mananabong, binubuga ng usok yung manok.
Grabe naman.
Kala nila, kung ako yung manok, naku, magre-reklamo ako. Ano ba kayo? Passive smoker na lahat ng manok ngayon eh.
Baguio City, may ordinansa ata na bawal manigarilyo sa kahit saang lugar doon.
Very good.
Napansin ko kasi, oo nga, walang nagtitinda ng yosi sa mga bangketa nang pumunta kami doon last year. Ba? Eh, ano ko yan? Hanapin ko yan. Kung ano yung... Meron ka bang ano, meron tayong maa, ano, makakausap. Mamaya gusto ko lang kausap. Magre-research tayo dyan.
Sa Baguio?
Mga ordinansa ng Baguio. Wala daw siyang napansin nagtitinda ng yosi sa bangketa.
Si Mayor. Wala mong yosi sa Baguio?
So, anong epekto nun? Anong epekto nung ano? Sige, mamaya pag-usapan natin.
Nang walang yosi?
Magpritil muna tayo.
Tapos na ako.
Tapos ka na ba?
Hmm. Pinaha, inahamon ko sina Alcala at saka si Kiko.
Ah. Na?
Pumunta ng Talipapa.
Mm.
Hindi yata namamalengke itong dalawang to, kaya puro sila ano eh.
Hindi sila si Mister Palengke eh.
Mukhang sapat ang supply. Ano na?
Si Mar, Mister Palengke, si Mar Rojas.
Hindi na, hindi na. Ba, ba hindi na, hindi na siya sidecar.
<laughs> Ano?
S U V na yan.
<laughs> Si Boy Pick Up, di ba? Di ba pick up?
Oh, pick up na. Mm. Hindi, pinick up.
<laughs>
Pero ang dala S U V. Pin <laughs> ano ba? Ah, kung ano saan tayo punta. Okay, bagsak mo na.
Mga kapuso Pino, bumabati kami sa inyo.
Kapusong Pilipino, bumabati kami sa inyo.
Jeng, jeng! Ang tamaan, huwag magalit.
Ang tamaan, huwag magalit.
Ang mapikon ay
Ang mapikon ay papangit.
Eh!
Yo, yo, si Kadir.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine.
Hi, I'm fifty-seven, and I'm high on my mountain bike.
Hi, I'm fifty-nine, and I'm a ballroom addict.
Senior life is fun when you manage sarcopenia, the thinning and weakening of muscles as you age. Take Enervon Prime Nutrition Drink for adults. Fortified with proteins, vitamins, and minerals you need for your senior life.
Hello, I'm sixty, and I'm a long-distance runner.
Have the strength to do what's next. Enervon Prime. Manage sarcopenia with a high-protein nutritional drink and resistance exercise.
Huwag maging biktima sa maling akala. May pagkakataon na ang inaakala nating ubo at sipon lang, pulmonya na. Ang palagay natin na U T I ay appendicitis pala. Kung minsan, ang tingin natin na trangkaso ay dengue pala. O ang paglabo ng mata na akala natin dahil sa katandaan ay katarata na. Maging mapanuri tayo sa ating kalusugan para maiwasan natin ang malubhang sakit at iba't ibang komplikasyon na maaaring maidulot ng mga ito dahil lamang sa ating maling akala. Sa Saint Luke's Medical Center, sapat ang pagsusuri sa ating karamdaman dahil sa propesyonal at ekspertong doktor gamit ang modernong teknolohiyang pangmedikal sa bansa. Dahil dito, maaaring maagapan at magamot agad ang tunay na sakit na nararamdaman. At sa huli, malaki rin ang ating matitipid. Kaya kung may nararamdaman, pumunta agad sa Saint Luke's. Sa maagang pagpunta, mas maaga tayong maililigtas. Tumawag sa numerong seven eight nine, seven seven zero zero para sa Saint Luke's Global City at seven two three, zero one zero one para sa Saint Luke's Quezon City. Salamat, Saint Luke's!
Kapag bitin, nakakainis. At pagginhawa mula sa pangangapal at tusok-tusok ng nerve aging ang bitin, nakakasagabal sa oras at araw. Kaya mag-Neurogen E. Di tulad ng iba, ang Neurogen E ay may one thousand micrograms ng B twelve. May vitamin E pa. Kaya tuloy-tuloy ang ginhawa. Hindi bitin. Be more with Neurogen E. Vitamin B complex plus E is the generic name of Neurogen E. If symptoms persist, consult your doctor.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Ang himpilang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lang. Ito ang G M A Super Radyo D Z B B five nine four.
Labing walong minuto makalipas ang alas diyes na umaga.
Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Family's Brand Sardines. Sariling huli, kaya sariwa ang sarap.
Super Radyo D Z B B News Flash!
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Property of Company of Friends, creating communities and transforming lives.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Everest Aircon with healthy air filter that helps provide safe and healthy air for the family. Available in leading appliance centers nationwide.
Ilang negosyante ng bawang umapila na ibaba sa tatlong kilo mula sa anim na kilo ang binibentang bawang ng Department of Agriculture. Pamunuan ng P N P nagpaliwanag sa ginawang media tour sa maaaring pagkulungan ng mga dawit sa P D A P scam at Blumentritt nilinis ng Manila Police District kontra illegal vendor at illegal na terminal ng tricycle at kuliglig. Ang tabayan po detalye ng mga balitang yan dito lamang sa G M A Super Radyo D Z B B. Ako po si Orly Trinidad, walang kinikilingan, wala pinoprotektahan, serbisyong totoo lang.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Property of Company of Friends, creating communities and transforming lives.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Everest Aircon with healthy air filter that helps provide safe and healthy air for the family. Available in leading appliance centers nationwide.
Super Radyo D Z B B News Flash!
Sa muling pagtitipon-tipon at di malilimutang pagkakataon, pag may Emperador Light, may selebrasyon. Araw-araw may bagong rason. Sa bawat kaarawan at tuwing andyan na ang sweldohan, pag may Emperador Light, may selebrasyon. Araw-araw may bagong rason. Gawin mong light ang buhay ngayon. Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly. Pag may Emperador Light, may selebrasyon. Gawin mong light ang buhay ngayon.
Oh, traffic na naman. Gutom na ako. Eto, tinapay. Kaya lang, walang palaman. Uy, takatak! May carry ka bang palaman?
Opo, ma'am. May carry akong masarap na gisado.
Gisado?
C D O Carne Norte Baon Pack. Carry ang sarap ng gisado sa Easy Open Sachet.
Mm, bango! Wow! Saan man abutan ng gutom, carry!
Yari!
Huli ka! Ano yan, ha?
Gisado po, sir!
Uy, lunch break muna tayo!
C D O Carne Norte Baon Pack. nine ninety-five lang ang supermarket S R P. Carry natin to!
Huwag maging biktima sa maling akala. May pagkakataon na ang inaakala nating ubo at sipon lang, pulmonya na. Ang palagay natin na U T I ay appendicitis pala. Kung minsan, ang tingin natin na trangkaso ay dengue pala, o ang paglabo ng mata na akala natin dahil sa katandaan ay katarata na. Maging mapanuri tayo sa ating kalusugan para maiwasan natin ang malubhang sakit at iba't ibang komplikasyon na maaaring maidulot ng mga ito dahil lamang sa ating maling akala. Sa Saint Luke's Medical Center, sapat ang pagsusuri sa ating karamdaman dahil sa profesional at ekspertong doktor gamit ang modernong teknolohiyang pangmedikal sa bansa. Dahil dito, maaaring maagapan at magamot agad ang tunay na sakit na nararamdaman. At sa huli, malaki rin ang ating matitipid. Kaya kung may nararamdaman, pumunta agad sa Saint Luke's. Sa maagang pagpunta, Mas maaga tayong maililigtas. Tumawag sa numerong seven eight nine, seven seven zero zero para sa Saint Luke's Global City at seven two three, zero one zero one para sa Saint Luke's Quezon City. Salamat, Saint Luke's!
Jeng-Jeng, puna at balita, ang kulit ang saya ng umaga. Double A sa double B.
Hi.
Hello again.
Andito uli kami.
Naturally.
Mm-hmm.
Mm.
Kamusta na kayo mga bunga? O, kamusta traffic pala?
Uy, maluwag-luwag ngayon.
Kumpara kahapon. Ano ba gayon?
Yeah.
Dahil kahapon kasi hinatid ng magulang ngayon, nag-isa na eh.
Siguro lang kasi Lunes din eh, di ba? <laughs> Ala, hindi, di ba kasi first day, aalamin mo saan yung classroom.
<laughs> First day. Ah, uh, ayan, nag-stay sila.
Sasamahan mo pa kung anong classroom.
Oh, pero hindi ng galit ng mga Diyos ko.
Hanggang hapon ah.
Hanggang, oo.
Hanggang hapon yung traffic kahapon ah.
Umalis tayo dito, ang buntot West Avenue, di ba?
Oo.
Bay, pagkatapos pala natin, nadagdagan pa.
Na, oo.
Umabot pa doon sa may...
Nakita ko yun kasi umuwi ako after radyo eh.
Umabot pa yata ng, ano, Trinoma ba yun to? Trinoma. Sa may...
Grabe. Mm-mm.
Hmm.
Pero hindi naman. Ngayon, coming to work, wala akong na, ano, na-encounter na traffic masyado. Oy, sa pagpapatuloy ng, ano, ng pag-uusap natin, jinengjeng namin kanina, yun nga, ano, panukalang batas, pasado na sa Kongreso, hinihintay na lamang yung pirma ng ating Pangulo, dun nga sa graphic na
Hmm. Nang, uh, hinihintay yung pirma ng smoker.
<laughs> ng smoke. <laughs> Ay, oo nga, ano?
Ang dami nang nag-aalala sa kanya dahil niya, di ba?
Because,
Yung ubo niya, sabi ni Yusek, ni Asik Valte, allergy daw.
right, smoker's cough. Mm. Mm.
Eh, inamin na nga nung araw na sa uh, smoker's cup.
Smoker's cough yun.
Eh, nakakaya naman daw.
At considering kasi yung work schedule niya, di ba? Ano, pangulo ka ng bansa, you're leading the Philippines.
Mm.
I'm sure rigorous ang iyong work schedule. Ang immune system mo, hindi masyadong gumagana dahil talagang stressed ka pa.
Un- unang, unang, ang sinasabi, walang masama.
Oo.
Di ba? Huwag lang sa public sana nakikita.
Ah, ba't? Ano, hindi ba na, ano? Nakikita ba siya in public na naninigarilyo?
Hindi. Mm, nung eleksyon, nung, ang sabi nga nung iba sa palasyo, pero sabi nga eh, si Pangulong Estrada nung sinabi niya hindi na ako inom eh. Nila, oh, hindi na siya iinom sa brandy glass.
Oo.
Nilagay na lang po sa coffee shop. Ay, coffee shop.
<laughs> Coffee, coffee cup na para disimulado.
Coffee cup. Coffee cup. Ah, di ba ate?
Respeto mo na lang dun sa iyong mga constituents. Hindi. Alam mo, meron din sikat na sikat, super sikat na artista, hindi na squeaky clean ang image, hindi, hindi nagyoyosi, pero hindi, hindi mo siya makikita na nagyoyosi.
Hmm. Nagyoyosi.
Nagtatago. Mm-mm, nagtatago.
Ayun.
Respeto na rin siguro niya dun sa fans niya, di ba?
Siyempre, siyempre.
Parang walang inilayo yan sa mister na nangangaliwa.
Hmm. Oh, ano, naninigarilyo tayo eh.
<laughs>
<laughs> <laughs> Anla, U-turn ka bigla.
It's bad enough na nangangaliwa ka. Hindi, di ba? Ito, yung sa mga mister.
Ah.
Kasalanan na nga na nangangaliwa ka. Pero, parang mas, ah, sa akin ah, pananaw ko, ewan ko kung mali ako o tama ako.
Wag mo nang, ano,
Pero yung blatant, yung talagang hayagan, sobra naman hindi, yung hindi mo na itinago, mas pambabastos sa asawa mo yun kasi ni hindi mo siya binigyan ng respeto na itago mo.
sa bahay mo pa inuuwi, di ba? May ganun, ha? Hmm. Meron akong kilala eh.
Ha?
Sa abroad, nasa kanang hotel yung misis, nasa kaliwa yung...
Oh. Bakit sinundan ni misis?
Hindi naman, sabay niya, sabay niyang binahe. Halal to, halal ha?
Sabay niyang binyahe.
Halal to.
Halal? Uy, pang sino yan ah?
Starbucks! Ay, teka, Nay!
Uy!
Ikaw ba nagyoyos, nagyosi ka rin nung araw, Nay?
Uy, oo. Philip Morris si nanay noon eh.
Ano pa nga?
Pero tumigil ka na, Nay, no?
Oo, di ba? Dapat you listen to your body.
Mm.
Pagka yun nga, patuloy ang ubo mo, parang hindi na nahihinto, di, pakinggan mo yung katawan mo, no?
Mm.
Siguro, kaya na nito yung sigarilyo. Hmm.
Ganon.
Kaya hintuan mo na.
Ah, wala kang, hindi kayong parang ano, cold turkey na tinatawag.
Hindi, wala, wala.
Diretso ka lang.
Kaya lang, alam mo, bakit nung namatay si Oscar Salazar, kilala niyo yun, di ba, Ali?
Oh, si manager.
Oo.
Oh, di ba yung reporter, di ba?
Reporter nung araw, yung lagi na angiti pa nagpapaalam sa, sa program.
Oo. Oo. After ano, after two weeks na nag-stop siya mag-smoke, di ba na-hospital siya?
Mm. Mm.
Tapos yung after two weeks, namatay siya. Ang sabi ng doktor, hindi pala bigla dapat ginagawa yon. Kasi daw, hindi na, kuminsan hindi na, yung, di ba nag-cleanse out yata yung, yung ano yung, yung lungs?
Mm.
Di ba nagka-cleanse out na ganyan.
Mm.
Tapos kuminsan hindi nakakaya ng body.
Mm.
Oo, kaya dapat pala unti-unti lang pagka talaga hininto mo. Yung,
Parang ano naman yun, ang dami namang nag-cold turkey ang tawag doon, di ba? Yung ano.
mm.
Ang dami naman nag-cold turkey na hindi naman namatay. Parang minsan nga, parang sa iba, mas epektibo yung cold turkey.
Hindi, hindi. Yun nga lang. Pagka siguro, pagka you're as old as Oscar, whatever, hindi mo talaga pwedeng i- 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 kunin agad, yung linisin agad.
Oo. Oo.
Baka may mas matindi na rin sakit bago, bago na ano.
Oo. Oo. Kaya na ano din siguro, na, tsaka may mga iba na rin sakit.
Mm.
Tsaka sinasabi naman ni Ali kanina, tungkol doon sa mga asawa na blatantly, pinapakita yung ano nila, ay hindi ka na narirespeto, no?
Anong balit? Mm.
Hiwalayan mo na, no?
Oo nga.
Oo. Pero yun ang ano ko eh, lagi kong ano, lagi kong payo doon sa mga alaga kong ng, ng, ng gagalak yung mga, mga ano, mga jowa nila.
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ah, marami eh, halos lahat sila. Halos lahat sila. <laughs> Ano, di ba? Pagka tinatago pa sa'yo, takot pa yun sa'yo. Ginagalang ka pa noon, mahal ka pa.
Oo.
Kasi ginagalang ka.
Oo.
Pero pagka yung talagang, alam na niyang ano, alam na niyang, ano mo to, yung grupo mo to, tapos makikitang kasama yung isang babae, sinasama doon, over na yon, pang pambabastos na yon, hiwalayan mo na, talaga hindi ka na type noon, no?
Oo.
Yun. Kasi pa habang patagong ginagawa, natatakot, kinakabahan, hayaan mo siyang kabahan forever, no?
At saka parang fling-fling pa eh, pag tinatago, di ba?
Oo, di ba?
Parang fling pa.
Parang ano pa, tsaka, tsaka yung mga babae naman, alam na nilang Married na't lahat.
Uwian pa rin si misis. Oo.
Patay pa nila. Bakit? Nang, na, nagpapabola pa silang baka pakasalan sila o whatever, di ba?
Pero meron namang ano, meron namang mga ano, mistress na alam naman din naman yung lugar nila.
Mm.
'Di ba? Alam din alam din nila yung linya na hindi nila pwedeng tawirin.
Ah, di ba?
Alam nila, accepted nila yon na temporary lang to.
Oo. Sila'y babae lang sa dilim.
Oo.
Babae sa dilim, no?
Kung kung ga, for how long it will last, 'di ba?
Oo.
Yun lang, pero titiklop yon kapag nabuko na, 'di ba? May mga ganun din naman na
Oo, yun tsaka hindi yung parang babae ka lang sa dilim. Sa dilim ka lang talaga, no?
mm.
Hindi ka niya iaano sa diwa. Parang ano, di ba kumakalat na ano na daw, hiwalay na daw si Aga at saka si Charlene.
Oo nga.
Magkasama sila doon sa ano ha, sa binyag ni Baby Sayon ha.
Mm.
Oo, at ang ganda-ganda ngayon ni Charlene. Lalo siyang gumanda, lalo sumeksi. At kasama pa nila yung dalawa nilang anak.
Mm.
Pero, ano pa rin, mainit pa rin yung chismis na merong ano type na isang dancer si Aga, no? Na taga Bicol. Nakang taga Bicol, no?
Dancer?
Pero chismis na lang yon.
Ba't naman dancer?
Mm-hmm.
Anong klaseng dancer?
<laughs> Di ba? Eh, siguro dark dancer, maganda katawan, no?
Anong klaseng dancer nga? Dancer sa T V?
Nagda-dance-dance daw sa T V, oo. Oh. Oh, mga sumasayaw-sayaw siguro sa Eat Bulaga, sa mga ano.
Oo. Pinangalanan naman, hindi pa.
Hindi pa pinapangalanan, pero ah, kilala daw ng mga barkada ni Aga.
Mm.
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 Pero kung ako si Charlene, eh, so, kaya mo sa mag-dance-dance forever.
<laughs>
Basta, pagdating doon sa inyo, ikaw naman ang dancer na papanoorin ni Aga, di ba?
Ay, hindi. No, cannot be. Yung mga gina, yung mga ganyan, pag kunwari nabuko mo na, ano talaga, kailangan maudlot yan.
Oo.
Kailangan tapusin yan.
Oo, maano na yung matatakot na yun.
Hindi yung, hindi pwedeng hayaan mo siya. Ganun, hindi pwede kang magpabaya. Di ba?
Oo, kaya gawin na yung ano, ginagawa ni Annabelle Rama.
Ano?
Pina, pagka narinig niyang nalink kay Eddie Gutierrez nun yung lalaki, yung babae.
Oo.
Naku, dahil pinapadala niya ng bulaklak ng patay. O, di, at least, ba, parang hindi mo naman sinasabi sa kanya, papatayin kita, pero may bulaklak ng patay dumarating sa bahay niyo.
<laughs> Hindi naman ano, sasabihin
Grabe.
Di ba?
ko, sasabihin ko sana ang subtle, subtle na subtle. Actually, hindi pa hindi na talaga subtle. <laughs>
Nay, kasama ka ba sa pag-iikot ni Senator Bong?
Ano? Hindi nga eh. Hindi nga ako nasasama siguro. Ang feeling talaga ni Bong. Ano ako, hindi ako nakakadagdag sa kanya, nakakabawas ako. Palagay ko, yun ang feeling niya. <laughs>
Hindi ka, ah, hindi ka asset. Ikaw ay liability.
Oh, liability ako.
Nilabas na yung...
Liability ako, no?
Siya naman ang may hold order, ano ngayon, ha?
Oh, eh, Diyos ko, balak ba nilang umalis?
Mm.
Aalis pa ba sila? At saka parang ano, parang, parang sinabi naman nila, lahat sila handa na, naka-impake na.
Ay, yung, nanay, yun nga yung Jeng-Jeng ko eh. Di ba? Sabi, itong buhay nitong mga artista to, si Jinggoy at si Bong, hindi mo na kailangan ng scriptwriter eh.
Oo.
Yung talagang buhay nila, pang ano na eh, pang pelikula na eh, no?
Kaya nga.
Ang tinatakbo.
Oh.
At saka yan, siguro yung sabi ko nga, ano yan, nangiinis ka? Talagang libot ka ng libot, parang, para tuloy, ano, parang nagkakampanya ka pa.
Mm. Ano yung ginagawa niya?
Oo, eh, bakit?
Nagpapaliwanag.
Nagpapaliwanag at saka feeling niya siguro, baka matagal kong hindi makikita mga to, makukulong ako, di. Ngayon ko napuntahan, habang laya pa ako.
Mm.
Habang laya, no?
Mm.
Dadalawin mo.
Oo, promise ko yan talaga. Lalo na yon, tatlo naman pala sila doon sa ano, di at least sabay-sabay ko silang madadalaw.
Janet!
Oh, si, hindi, wala naman doon si Janet eh.
Ay, nakahiwalay si Janet eh. Sino pupunta mo? Si Jinggoy?
Oo, si Jinggoy, tsaka si Bong.
Si Bong? Sino pa?
Eh, di ba nandun naman si, ano, Secretary Enrile, pero wala ka naman pilit dalawin si Secretary, no?
Bakit naman hindi?
Siyempre, mga pang, baka mamaya pang matanda yung kwento niya, no? At gusto ko yung, <laughs> yung dalawa lang bagets.
Hmm.
Yung dalawa, sabi ko nga kay Lani, at least safe na safe ka. Pag nakulong si Bong, alam mo, lalaki kasama.
Hmm. Oo.
Hindi yan, <laughs> di ba? Safe ka na, oh. Wala, walang babae.
Ang Friday daw, nabasa ko sa dyaryo, Friday, pag Friday conjugal visit.
Sino dad?
Yak! Parang nung isang...
So, da, si Presi at saka si Lani, kailangan yung Friday nila libre.
Oo. Oo.
Mm.
Ang hirap nun.
Kailangan doon sila talaga.
At saka si Ma'am Christina. Dapat yung Friday, wala kang i-schedule kasi conjugal visit yun.
Ang hirap nun. Paano ba? Anong kurtina gagamitin mo doon sa tatlo?
Oo nga, eh, nandun doon sila. Pero bakit, ha? Di ba, meron na kulong, nagkaanak pa?
Ha? Oo naman.
Oo.
Oo.
Di ba?
Oo.
Di ba, ano? Yung...
Meron mga nakakulong na nabubuntis, diba?
Hindi.
Sino?
Di ba, Arnold?
Ano?
Di ba nagkaanak?
Hindi ko ano.
Oh, ba't ayaw mo sabihin?
Sino?
Sa veterans?
Hindi ko alam yan.
Naka, ano no, may...
Di ba?
Ah!
Di ba?
Sino yan?
Dumalaw.
Oo.
Sino
Mm, balita yun.
Kay Melendres?
yan?
Naku, kay Melendres, no?
Mm.
Sino yan?
Di ba? Si Papa. <laughs> Kasama niya pa nakakulong din yung judak niya, ha?
Mm.
<laughs>
Sino yan?
Ano ba yan, Arnold? Ba't gusto mo na naman? Sabihin ko na naman ng diretso.
Wag, wag.
What?
Wag, mayor na siya eh.
Oo, oh, yun na nga. Di ba nakagawa pa yun doon?
Off mic, off mic.
Oo, kasama niya pa doon yung junak. Oo.
<laughs>
Bakit nakabuo? O, ba't kailangan ng ano, kortina?
Kanya-kanya namang ano, detention. Ah, hindi. Kasi may ano eh, may bars eh. Nakita mo yung bars kulay pink?
Oo, kaya ano sabi ko, ha? Ano to?
Hmm.
Kasi ah, nag-ano kami, nagninang kami sa nang sabay sa, sa isang kasal eh. Tapos di pinakalala yung junak. Chu, chu, chu. Tapos to, ito yung bunso. Sabi ko, bunso, sa ano bakit? Ang pangalan ay Veterana.
Veterana?
Oo.
Kasi conceived.
Sa <laughs> Veteran sabi.
Sa veteran.
Ano ba yan?
Ay talaga.
Ano ba yan? Kailangan talaga dire-diretso. Baka ikaw talaga, si Arnold ang nagsabi sa akin na, na ikwento ko yon.
Buno. Ay, anong ano bukas? Ay, hindi pala. Ano pala ano, wala pa.
Hindi pa, hindi pa start talk bukas.
<laughs> Tamo, feeling ko Biyernes na.
Ah, oo, pili mo. Gusto mo na agad? Pahinga agad? Dahil nandiyan dyan si Chino.
Pagod ako eh.
Kailangan ano?
Penging ano?
Andito si Chino.
Penging blind item.
Bakit blind item pa?
Hmm, o sige.
Pangalanan mo, sige.
Hmm.
Oh.
Ay!
Gusto mo, ha?
Siya!
Teka. Ano to? Ay! Mukhang magkakaaway si Ana Barama at yung nanay ni ano?
Ni?
Ni Sarah Lahbati.
Bakit?
Kaya lang binura na daw sa Facebook yun. May nagkwento sa akin. Baka naman naabutan niyo pa.
Mag-ano yun ah? Magbalae.
Oo.
Oh, bakit?
Parang ang feeling niya, ano, ano ba yan?
Kahit hindi kasal, magbalay ba tawag doon?
Mag magbalay ba tawag doon?
Magbalaing hilaw. Magbalaing hilaw.
Oo, parang ano, yung parang, bakit ganito? Parang ano, lahat ng bibili lang ng pera, chuchu. Parang, parang doon sa sulat niya sa Facebook, parang inapi-apisan ni Ana Berama.
Aba, bakit?
Oo, nung daw, nung daw, ano, party, sabi pa daw sa kanya ni Annabel, oh, Esther, Esther ang pangalan ng nanay ni ano, di ba, Sarah Lahbati?
Ni Sarah. Oh.
Ay, iba, ibalot mo yung mga natira dyan na pagkain.
Mm.
Sabi daw, parang, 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 ano, inano yon, yung dinamdam yun ng nanay, oo.
Ay, ano masama doon? May nasama. Oh, why?
Oo.
Bakit ako gustong-gusto ko naman nagbabalot ng mga tira-tira sa party?
Nako, dahil kung ando doon ako, may, walang mababalot yung nanay ni Sarah Lahbati.
May dala ka pang Tupperware.
Ako lahat ang talagang ano, magbabalot.
May dala ka pang ta- sarili mong Tupperware.
Oo, ay nako, dahil hindi na sariling Tupperware.
Ano ba talaga? Ayaw ba ipakas...
Dada, kukunin ko na yung ano.
Ayaw ba ipakasal?
Ayaw nga, tama naman yung advice ni Annabel, di ba? Dapat yung maghintay pa kayo, baka mamaya, ano, ang hirap-hirap na naman.
Hmm.
Halimbawa, kung halimbawa humantong yan sa paghiwalay, mas mahirap pa yung annulment. Hindi, maghintay mo, kasi pag kayong dalawa, kayong dalawa talaga.
Sigurado, sigurado.